Sa gitna ng lumalalang tensyon sa Gitnang Silangan, nahaharap ang Israel sa mga patuloy na pagsubok mula sa mga kaalyadong grupo ng Iran. Bilang tugon, patuloy silang nagsasagawa ng mga pagganti upang maprotektahan ang kanilang seguridad. Sa kabilang banda, ang Iran ay nagagalit dahil sa pagkamatay ng kanilang mga mataas na opisyal, pati na ang mga lider ng Hamas at Hezbollah, dulot ng mga pag-atake ng Israel. Maraming nagtatanong kung sino nga ba ang mananalo kung sakaling magkaroon ng all-out war sa pagitan ng Israel at Iran. Sino ang mas malakas? Sino ang may mas mahusay na kagamitan? Kakayanin kaya ng Israel ang libo-libong missiles at rockets ng Iran? O kaya ba nilang talunin ang Iran dahil sa kanilang mga modernong armas at mataas na antas na pagsasanay sa kanilang mga sundalo? Ito ang ating aalamin. Magbalik tanaw tayo sa nakaraan, noong 1979 ang taon, kung kailan mapaalis sa pwesto ang Shia Muslim sa Iran na isang monarkiya at napalitan ng isang Islamic State. Tila ba nagbago na ang Iran, ang dating kaalyado ng Amerika at mabuting kaibigan ng Israel, ay tila nawala na at naging isang bansa ang layunin lamang ay pulbusin ng Israel. Para kasi kay Supreme Leader Ayatollah Khamenei, ay hindi niya kinikilala ang karapatan ng Israel bilang isang bansa at tinatawag itong cancerous tumor na kailangang alisin. Ito ang naging mitya sa mahabang panahon na kanilang bangayan na nauuwi sa mga pag-atake. Ang kamakailang pag-igting sa relasyon ng Israel at Iran ay resulta ng sunod-sunod na mga pag-atake. Ang Israeli airstrike sa Iranian consulate sa Syria, pati na ang mga pag-atake sa Gaza at pag-target sa mga matataas na leader tulad ni Hassan Nasrallah at Yahya Sinwar, ay nagtulak sa Iran na tumugon sa pamamagitan ng paglulunsad ng mga drone at missiles. Ipinadala ng Iran ang mahigit 180 ballistic missiles patungo sa Israel. Bagamat inihayag ng Israel na 90% ng mga ito ay na-intercept. Gayunpaman, may ilang mga missiles na nakalusot at tumama sa kalupaan na nagdulot ng pinsala. Bilang tugon, nagpahayag si Prime Minister Benjamin Netanyahu ng isang diretsong babala sa Iran. "Gagambalin namin kayo ng husto at hindi ninyo ito magugustuhan." Pero ang tanong pa rin ng karamihan, sino nga ba ang llamado at sino naman ang dehado? Ayon sa updated data pagdating sa armed forces sa mundo, ang bansang Iran ang mas maraming tauhan sa militar. Ang kanilang hukbo, kasama ang Islamic Revolutionary Guard Corps, ay may 580,000 aktibong personnel at 650,000 reservist. Sa kabilang banda, ang Israel Defense Forces, IDF, ay may 170,000 aktibong sundalo at 450,000 reservist.
Sa bilang ng mga sundalo, talagang nahuhuli ang Israel, lalo na't ang populasyon ng Iran ay 89 na milyon kumpara sa 9 na milyon ng Israel. Bukod dito, 25% ng populasyon ng Iran ay mga lalaki na maaaring isama sa kanilang hukbo. Gayunpaman, hindi lamang sa dami nasusukat ang lakas, kundi pati na rin sa karanasan at kahusayan. Ang IDF ay kilala sa kanilang advanced at epektibong pagsasanay na nagpapabuti sa kakayahan ng mga sundalo. Ayon sa mga pag-aaral, isa ang IDF sa pinakadisiplinado at mahusay na hukbo sa mundo. Ito ay dahil sa mataas na pondo para sa modernong armas at pakikipagsanib puwersa sa mga sundalong Amerikano at iba pang kaalyado para sa military exercises. Sa kabilang dako, bagamat mas marami ang tauhan ng Iran, hindi ito kasing moderno ng mga armas ng Israel. May sapat na karanasan ang Iran mula sa Gulf War, maraming libot 89 hanggang maraming libot 88, kung saan sila ay nagtagumpay laban sa Iraq. Sa bilang ng mga tangke at armored personnel carriers, mayroon ang Iran ng humigit kumulang 2,000 tangke at 65,000 armored vehicles, sapat para sa isang all-out war. Sa kabaligtaran, ang Israel ay may 1,370 tangke at 43,000 sasakyang armado. Ngunit hindi dapat ikabahala ito ng Israel dahil karamihan sa mga tangke ng Iran ay luma na. Halimbawa, ang MK3 at MK5 ay nagmula pa noong 1979 na Iranian Revolution at T-72 tanks mula pa noong 1970 Soviet Union. Samantalang ang Merkava tanks ng Israel ay modernong dinisenyo at nakakaangkop sa kahit anong pag-atake mula sa ibang tangke. Maraming nagsasabi na hindi mangyayari ang matinding digmaan sa lupa dahil sa lokasyon ng Israel at Iran na napapalibutan ng malawak na disyerto at matatarik na lungsod. Dahil dito, mahihirapan ang mga armored vehicle na makapaglakbay ng maayos. Kung pag-uusapan ang naval forces, makikita na ang lokasyon ng Israel at Iran ay may malaking epekto sa kanilang kakayahan sa digmaan. Napapaligiran ng Red Sea at Mediterranean Sea, ang Israel at Iran ay hindi magiging matagumpay sa laban sa karagatan. Sa kasalukuyan, ang Iranian Navy ay may higit sa 100 vessels, kabilang ang 19 na submarines at 7 warships, habang ang Israel naman ay may 67 vessels, 5 submarines at 3 warships, 7 maliliit na warships.
Gayunpaman, mas moderno at mas malakas ang naval forces ng Israel kumpara sa Iran, na gumagamit ng mga luma at hindi gaanong epektibong barko. Ang aerial campaign ang itinuturing na pangunahing lugar ng labanan. Sa ngayon, mayroon ang Iran ng 551 eroplano. Ngunit karamihan dito ay mga luma na, kasama na ang F-14 Tomcat at Su-24. Sa kabilang banda, ang Israel ay may 612 fighter jets, kabilang ang mga advanced F-Panda, F-Panda at F-Panda jets. Sa kabila ng mas mataas na bilang ng aircraft ng Iran, ang teknolohiya at kalidad ng mga ito ay hindi maihahambing sa mga modernong fighter jets ng Israel. Bagamat nahuhuli ang Iran sa air power, mayroon silang modernong missile at drone capabilities. Ang Shahed 136 at 131 ay mga suicide drones na dinisenyo para sa pag-atake sa mga target sa lupa. Ang Mohajer 6 naman ay isang multipurpose drone na may kakayahang magdala ng armas para sa reconnaissance at surveillance. Ang Iran din ay may malawak na hanay ng ballistic missiles, kabilang ang intercontinental ballistic missiles na kayang tumama mula sa layo na 2,000 kilometro. Hindi rin nagpapahuli ang Israel pagdating sa air defense systems. Ang kanilang Iron Dome ay kilala bilang isa sa pinakamahusay na sistema ng depensa laban sa missiles. Mayroon din silang Arrow system para sa mas mahabang distansya ng ballistic missiles. Sa kabuuan, bagaman may numerical advantage ang Iran sa ilang aspeto, nananatiling nangingibabaw ang Israel dahil sa kanilang advanced technology at strategic alliances. Pagdating naman sa pera at mas mayaman naman itong Israel at mas malaki ang nilalabas nito para sa gastusin sa kanilang military equipment at modernization, isang patunay na talagang mas angat ang Israel pagdating sa Iran. May Mossad din ang Israel kung saan kilala ito bilang matinik na spy agency sa mundo na sinasabing mas nakakatakot pa sa FBI ng Amerika. Ang Mossad ay ang pambansang ahensya ng Israel na itinatag noong 1951. Ang pangalan nito ay nangangahulugang Center for Intelligence and Special Operations. Ito ay isa sa tatlong pangunahing ahensya ng intelligence sa Israel, kasama ang Aman Military Intelligence at Shin Bet Internal Security. Ang pangunahing layunin ng Mossad ay ang mangolekta ng impormasyon mula sa ibang bansa, magsagawa ng mga covert operations at labanan ang terorismo. Matapos ang Munich Massacre noong 1972, kung saan pinatay ang 11 Israeli athletes, inatasan ng Mossad na hanapin at patayin ang mga responsable. Ang operasyon ay nagresulta sa maraming targeted assassinations ng mga miyembro ng Black September at iba pang grupo.
Noong 1966, nakakuha ang Mossad ng isang MiG-21 fighter jet mula sa isang Iraqi pilot. Ang operasyon na ito ay nagbigay daan para sa Israel at US na pag-aralan ang teknolohiya ng Soviet military. Noong 2018, matagumpay na nakuha ng Mossad ang mahigit 100,000 dokumento mula sa Iran na naglalaman ng impormasyon tungkol sa kanilang nuclear program. Ang Mossad ay may tinatayang budget na 3 bilyong dolyar bawat taon at may humigit kumulang 7,000 empleyado. Ang kanilang operasyon ay lubos na nakatago mula sa publiko, ngunit kilala ito bilang isa sa mga pinaka-epektibong ahensya ng intelihensya sa buong mundo. Ang mga departamento nito ay nakatuon sa iba't ibang aspeto tulad ng koleksyon ng impormasyon, espesyal na operasyon at psychological warfare. Sila rin ang nakikitang dahilan sa pagkamatay ni Haniyeh at Nasrallah. At kung matatandaan, sa mismong bahay pa napatay ng Mossad itong si Haniyeh, patunay na talagang matinik at solido magtrabaho ang mga miyembro nito. Hindi rin mawawala ang tunggalian pagdating sa nuclear. Ang Israel ay kilalang mayroong mga armas nuclear kahit na hindi ito umamin o tumanggi sa pagkakaroon ng mga ito. Sa mga pagtataya, ang Israel ay may tinatayang 90 nuclear warheads na pangunahing gawa sa plutonium. Ang kanilang nuclear program ay nagsimula noong dekada 1950 at nakipagtulungan sila sa France upang makabuo ng teknolohiya para dito. Ang pangunahing pasilidad nila ay ang Dimona Reactor na hindi saklaw ng International Atomic Energy Agency, IAEA, safeguards. Ang patakaran ng Israel sa nuclear opacity ay naglalayong mapanatili ang kanilang kakayahang pangdepensa habang iniiwasan ang internasyonal na presyon. Sa kabila ng mga pagdududa, ang Israel ay hindi nagpakita ng intensyon na magbanta sa ibang mga bansang may nuclear capabilities. Sa kabilang banda, ang Iran ay nag-umpisa rin ng sariling nuclear program noong dekada 1950. Ngunit ito ay nahinto matapos ang 1979 Iranian Revolution. Muli itong nabuhay noong mga 2,000 taon at nagkaroon ng mga kontrobersya dahil sa mga ulat na naglalayong makabuo ng nuclear weapons. Ang Iran ay pumirma sa NPT at sinasabi nitong ang kanilang layunin ay mapayapang paggamit ng nuclear energy. Sa huli, walang tunay na panalo sa giyerang ito, parehas na talo ang mga bansa at ang kanilang mga mamamayan. Ang mga pagkasawi ng buhay, lalo na ng mga bata at kababaihan, ay patunay ng matinding epekto ng labanan. Dapat nating maunawaan na ang tanging solusyon ay ang paghahanap ng diplomatikong paraan upang wakasan ang hidwaan at maiwasan ang karagdagang pagdurusa.